Naman single sa itsurang yan?
Kasi po ako, ah, um, for me, parang wala naman yatang nagkakagusto sa akin.
Uy, imposible naman. <laughs> Baka, hindi nga.
Sure po.
Hi ma'am, magandang tanghali na.
Good afternoon, sir.
Kumusta ka?
Okay lang po.
An- Pangalan?
Angel May Van po.
Si Angel May. Taga saan si Angel May?
Taga Tanjay po, Tanjay City.
Yan, shout out sa mga taga Tanjay City. So, kumusta ka naman ngayon?
Okay lang po. Super abundantly blessed.
Ah, nag-aaral ka pa?
Yes po.
Anong college ka na, no?
Um, ka- third year college for um taking of B S B A, major in financial management.
Yun. So, yung kurso mo, yan talaga yung pangarap mo.
Yes po.
Kumusta naman si... So, ilan kayo magkapatid?
Apat po. Apat.
Pang ilan ka?
Pangatlo.
Si Angel May? Angel May?
Yes, Angel.
Si Angel May ba taken or single?
Single po.
Ah, bakit naman single sa itsurang yan?
Kasi po ako, ah, um, for me, parang wala naman yatang nagkakagusto sa akin.
Uy, imposible naman. <laughs> Baka, hindi nga.
Sure po. Ay, nakaroon, nagkaroon po ako ng boyfriend before and di naman kami nagtagal. Kaya nag-stop na.
So, pero sa ngayon, wala, walang nagparamdam sa'yo, walang, ayun, meron ba, eh, kaway ka dyan.
Ay, may nanliligaw po. <laughs> Ay, sa'yo.
May pag-asa ba yung nanliligaw sa'yo ngayon?
<laughs> Yes po.
Yun. So, ilang buwan na siya nanliligaw sa'yo?
Um, four months? Four months.
So, kailan siya balak sagutin?
Maybe this year?
Yun, oy, pakabait ka, sagutin ka na ngayong taon, magantay ka. So, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki na,
Um, yung una po is God-fearing, mabait, and loyal.
yan.
And gusto ko po yung pinaprioritize niya muna yung family kaysa sa akin. Ano.
So, nakailang boyfriend ka na ba?
Actually po, um, sa mga L D R, mga ten plus something.
Yun, L D R. Oo, oh, sa bagay, L D R lang yun.
Sa in person, isang beses pa lang.
Ay, isa lang. So, bali, pangalawa mo pa lang ito siya ngayon.
Yes po.
Nasaktan na ba si Angel May?
Ay, yes po.
Ah, sa anong paraan ka? Bakit ka nasaktan?
Um, siguro nung nag-lie siya sa akin.
Ah, yung una mong naging boyfriend, yung sa personal.
Yes po, nag-lie po siya.
So, yun ba ang dahilan kaya kayo naghiwalay?
Yes po.
So, ito ngayon, ano bang yung ugali itong nanliligaw sa iyo ngayon na malaking pag-asa para sa iyo?
Um, una, nakita ko na mabait siya at saka pinaprioritize niya po yung pag-study niya. And yung una po is maalaga sa sa family and especially po nag-care din po siya sa akin. Yan, yan, yan yung nagustuhan ko sa kanya.
So, ano bang pangarap ni Angel May bago siya, ano ba, bago siya mag-asawa, ano ba ang pangarap mo sa buhay na makamit mo?
Ang um, gusto ko po na makapagtrabaho sa Canada as a Um, uh, what to call this one? Or sa isang company. Uh, I hope na maging um, nagtatrabaho, nagtatrabaho sa bank.
Ah, mga ganun, sa bang, ano ka, parang, parang teller, ganun.
Yes po.
Yun, so, so ibig sabihin, gusto mo nang doon ka tumira sa Canada. Sa bagay, marami ng Pilipino din sa Canada eh. <laughs> Oo, maganda din sa ano eh. So, ito guys ah, huwag kayo magtaka kasi kami mga Bisaya kasi, mas prefer nila mag-English kaysa mag-Tagalog. Oh, yan talaga expert yung mga Bisaya. Basta pag-i-English. Bukod sa ano, mga gwapo at gwapo talaga mga Bisaya.
Ala, <laughs> totoo.
Oh. So, ah, ano bang pinag ano bang pinagdaanan mo sa buhay na hindi mo makakalimutan?
Sige, um, for
De, yung pinaka, kumbaga parang bagsak na bagsak ka, yung pinakamalungkot ganun.
mm, um, yung family problem at saka yung financial.
Mm.
Siyempre, di naman madali na mag-aaral ka sa ang college.
Mm.
Siyempre, kinakailangan talaga ng financial. Sa ngayon, dalawa kami nag-aaral sa private school. Ay, bali tatlo pala, yung isa senior high and dalawa yung, that's dalawa kami sa college. And hindi talaga siya easy na mag-aaral sa private. Tapos, siyempre, sa mga tuition, sa financial problem talaga, lack of financial.
Mm. So, anong pinakamasaya na, naram, na naranasan mo sa buhay, yung hindi mo makakalimutan?
For me, um, kahit saan mang pagsubok, always remember na nandyan lang si Lord para sa'yo and yung feeling mo na down na down ka, syempre, minsan yung mga tao dinadiscriminate or dinadown ka, and wag mo lang silang pansinin instead of you need to fix your eyes onto Jesus and focus your goals.
Mm.
Your goals.
So, yun. So, si, ilang taon ka na nga ngayon?
twenty.
twenty. So, ilang taon ba, ilang taon ka balak mo mag-asawa? Yung pinaka, ano sa'yo?
Um, twenty-five.
twenty-five. So, five years pa. Yun, ah, third year ka na, di ba? Third year college.
Yes.
So, so ano na lang, isang taon na lang para mag-graduate ka na. Ah, sa bagay, ah, so, shout out sa mga taga Tanjay. Tanjay, no?
Yes po.
Yung Tanjay City. So, kumusta kayo dyan? Ito si Angel May apelyido mo.
Bangko.
Yan. So, baka may gusto kang batiin mga kaklase mo.
Hi sa mama and papa ko dyan, sa Tanjay, and shoutout ko pala yung business namin, yung business namin.
Ah, sige, sige.
And um, Alan Bicycle Repair and Vulcanizing Shop dyan sa Barangay Nueve sa Tanjay City. And sa mga friends ko na si Angeline, Griselda, and Maiko, Sheena, and Jocelyn. Hi! Good luck sa exam.
Yan, andito, andito na siya sa It's Your Time. <laughs> So, yan guys, ah, ganito talaga kami sa ano sa, guys, dito sa Dumaguete, dito sa uh, Visayas na talagang may mga itsura talaga. <laughs> So, maraming salamat sa iyo. Uh, sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay is mat- matupad talaga yan at makapagpunta ka sa Canada. At sa nanliligaw naman dito ngayon, Ituloy mo lang yan kasi malaki talaga pag-asa mo. Huwag mo lang saktan kasi paano ba baksa? Ay, si ano ba? Angel May, selosa ba?
Mm, konti.
Konti lang. Ah, ano bang madalas na pinagseselosan mo na, pinagmulan na pagsisilos mo?
Um, mas yung magki-care siya sa iba kaysa sa akin, yung over-caring siya kaysa sa akin. Ganun.
Ah, so, ibig sabihin na dapat kung mag-ano man sa iba, mas malaki ang panahon na ibibigay sa iyo kumbaga sa iba. Dapat ganon, hindi yung ah, kumbaga ninety percent dapat sa iyo, yung ten percent sa iba naman, ganon. So, yun. Ah, ingat ka, ha. Selosa to. <laughs> So, maraming salamat, ah, Angel May.
May,
So, sana matupad ang lahat ng mga pangarap mo.
thank thank
God bless.